Hi guys! Yan, magandang hapon po sa inyo. Ngayon, nandito naman po kami para i-shoutout po natin yung mga nagpaabot ng mga cash para sa mga players natin. Tapos meron din para sa mga grocery na lalaroin natin ngayon. Yan. Thank you, thank you po sa inyo. So, ito kapag ganitong meron kaming time, bago kami mag-start sa palaro, talagang ito yung pinakaunang gagawin namin. Magte-thank you rin kami kasi napakalaking tulong nito para sa palaro namin. Hindi lang para sa isa dito sa amin, halos lahat kami dito ay makikinabang din talaga dito sa mga binigay nyo pong cash. Tapos ibinili natin ng grocery para sa palaro. Tapos malaking bagay din yung mga cash ngayon na may mga makaka-receive dahil syempre unang-una doon hindi talaga yung iba kasi halos ang nagpapadala sa atin sa ibang bansa. Alam naman natin yung kapag sinabi kasing nasa abroad, hindi yan madali hanapin yung pera talagang. Kasi galing ako sa abroad dati, napakahirap kitain yung pera dyan. Ang unang-una dyan, kapag nagkasakit yung mga OFW, walang nag-aalaga sa kanila. Kahit na meron silang nararamdaman, talagang papasok pa rin sila kasi yung amo doon hindi, wala, ganun talaga kapag ikaw ay Pinoy, kailangan mo magtrabaho kahit na meron kang nararamdaman. Kaya yung mga nagpapaabot ng mga cash sa amin, grabe, sobrang thank you dito dahil ito malaking tulong to sa kanila. Yun. Yan, ano, ang una kong pasasalamatan guys, yung nagbigay sa amin ng 1,000 nung nag-live kami nakaraan. Sabi niya, bibigyan niya nga kami ng 1,000 para sa pangmerienda namin. So kung sino po yung nakapanood ng live natin nakaraan, doon, nagluto po kami ng sopas para sa pangmerienda po nila. Yan. Thank you, thank you po ma'am. Yun po yung nag-sponsor sa atin sa ano naman siya, nasa South Korea. Yan. Thank you ma'am. Ito guys, dito ko na rin, sasama ko na rin ito. Yung meron po nagpaabot kila ano no, Sheila May ng 1,000. Yun ay si Ma'am Desa. Yun yung pinaka main sponsors nila sa flooring nila ganon. Sabi ni Ma'am Desa, meron nga yung nagpaabot sa kanya ng 500 tapos dinagdagan ni Ma'am Desa ng 500 kaya siya nabuo ng 1,000. Ibibigay ko na lang ito kay nanay ni Sheila May. Saan si nanay ni Sheila May? Nandito si nanay. Okay, nanay. Naka-receive na naman si nanay ng 1,000.
Ma'am Disa, maraming maraming salamat po sa binibigay niyo po palagi kay Sheila. Malaking tulong na po ito, ma'am. Para sa pagdagdag po ng pagbubong ng bahay namin. Maraming maraming salamat po talaga sa paulit-ulit po sa mga nagbibigay sa amin. Si Tita Lisa, Gladys, si Auntie po, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ng tulong niyo sa amin.
Okay, nanay, thank you. Sa mga hindi po nakakalam, yung mga hindi po na-updated sa mga video namin, si Ma'am Desa ay dati yung nagbigay sa kanya ng 6,000 para sa flooring nila. Ganun ang pagmamahal ni Ma'am Desa para kay sa pamilya nila Sheila May. Tapos, hindi lang yon, si Ma'am Gladys nagbibigay ng allowance naman ni Sheila May. Tapos, si Auntie naman, yun yung mga every month na nagbibigay sa kanila lahat ng bata dito. Tapos, nabigyan na rin yung mga nanay natin ng mga allowance. Yon. Grabe no, thank you, thank you po sa inyo. Tapos, meron pa po dito. Siyempre, sa paglalaro natin, hindi maiwasan yung may mga na-idol talaga sa mga players natin. May nanay, may tatay, may kids. Kaya sa lahat ng mga viewers natin na kung bakit siya lang ang nakakatanggap ganon, ito po yung sasabihin ko sa inyo. Kung sino po ang gusto ng sponsors, wala po tayong magagawa. Kunwari, binigay po kay Catherine. Tapos, yung pera na yon ay, bakit si Catherine? Alangan naman po ibibigay ko kay Kukong kung galing po kung ang gusto po niyang pagbibigyan ay si Catherine, di ba? Ganun po, lilinawin ko lang po yon. Sa lahat ng mga nagbibigay sa amin, sa kanila po galing lahat ng mga desisyon kung kanino po natin ibibigay yung mga sponsors, cash, gamit, kahit ano, chocolate, or ano yung mga nare-receive natin ngayon. So, sasabihin ko na po dito ngayon, napakarami pa po naming upcoming boxes na darating ibang bansa. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo. Yan. Another ano na naman po, another vlog na naman po natin yung para gusto ko kasi lahat ng mga binibigay sa amin na appreciate talaga namin yan ng sobra-sobra. Tapos ang isang bibigyan po natin, isa siyang nanay. Siya po ay si Nanay ni Kukong. Yan, punta dito sa harap si Nanay. Okay. Si Nanay ni Kukong ay makaka-receive po siya ng 1,000 pesos. Galing po ito sa kanyang siguro fans na nagustuhan si Nanay, nagbigay po sa kanya ng 1,000 pesos. Yan. Okay, Nanay. Grabe si Nanay ah. May fans si Nanay. O, Nanay. At syempre, ako na po mismo yung ano din, maliban dyan, nagte-thank you din ako kay Auntie kasi sa mga nakaraang video namin, nakita nyo naman po yung, ano tawag dito, yung ginagawa po nilang kusina. So yon, day 3 na siya ngayon, halos matatapos na siya. Abangan nyo po yung pinaka full video house tour ng kanilang bahay. Kasi yun po ay sponsor ni Auntie. Abangan nyo na lang po kung magkano yung mga nagastos, ganun, para at least magkaroon ng idea yung mga gusto magpagawa ng mga kusina, di ba? Kaya ngayon pa lang, nagte-thank you ko kay Auntie at yung house tour namin ni Nanay doon sa kanilang bahay, siguro sa mga susunod na araw. Pero ngayong araw ay Miyerkules, ano na po siya, almost done, almost 100% Totally tapos na talaga. Yan. Okay. Yan, nanay, ano masasabi mo? May fans ka pala sa Korea. 1,000 pesos ah.
Ma'am, thank you po sa pag-idolize po. Hindi ko po ito in-expect. Malaking tulong na po ito para pampadagdag ko po sa aking munting puhunan po.
Yeah.
Maraming salamat, ma'am. Thank you, thank you. I love you.
Okay.
Mag-ingat po kayo dyan.
Yan. Si nanay kasi guys, ay nagtitinda po siya ng, sino ba yung mga example ng binibenta natin? Yan, nanay? Ah, nanay, yan. Ganito po kasi binibenta ng nanay ni Kukong ito. Yan, model. Yan, yan. Di ba at least, kahit na yung mga napapanalunan nila, yung mga nakukuha nilang sponsors, ay pinangbibili nila ng mga kung ano-ano, di ba? Kagaya yung nanay ni Amber, pinandadagdag niya rin doon sa ice cream nila, gano'n. O, kaya malaking tulong talaga yung nakukuha nila dito. O nanay, tapos ka na, nanay. Tapos, shoutout po pala doon sa ano natin, sa isang sponsors natin dati na nai-video ko na nagpadala ng 15,000 pa noon, pero ay 16,000, pero hindi ko na ipaabot kila Kukong. Kasi tatlo po yun sila, si Kukong, si Lucas, si Prince. Ay yung sobra kasi ng 16,000 plus na yon ay ibinibigay sa kanila yung retired US Army sa California. Yan. Tapos abangan nyo dahil yung sinasabi kong retired US Army na nasa California, grabe yung mga upcoming boxes namin guys. Hindi kami makapaniwala pero totoo. Abangan nyo na lang. Yan, si ma'am, hindi niya naman talaga naiintindihan pero magbabakasyon siya. Dito na natin explain. Makikita niya tayong lahat dito. Makikita niya sa balang araw nasa likod namin. Yan. Ang sobra kasi dati ay 1,800. 500 kay Lucas, 500 kay Prince, tapos 800 kay Kukong. Yan. To Ma'am Tess, thank you, thank you very much, Ma'am, for your what kind of that English kasi si Ma'am eh, your big heart. Thank you, thank you po. Okay, tapos ito na po yung last two. Kagabi, nag-live po kami, tapos sabi nga ni Ma'am, bagong followers pala natin siya, na in love agad siya sa mga viewer, na in love agad siya sa mga players natin, na in love siya sa mga laro, lahat ng mga ginagawa namin, napapatawa namin siya. Kaya si Ma'am na, ito nga, sabi niya, tawagin na lang nila akong Tita from New York, USA. Nagbigay po siya ng 5,634 pesos. Yun po ay para sa palaro namin, which is binili po natin ngayon nang nandito. Yan. Kasi guys, pagkatapos namin dito, maglalaro po kami ng nanay, tatay, kids, Bato Bato Pick, Grocery Edition. Abangan nyo po yan. Tapos, Pagkatapos ni ma'am na nag-text, meron ulit sa atin na nagpaabot ng pinadala ulit sa Remittance Center, si Ma'am Jen from Hawaii. Yan. Si Ma'am Jen from Hawaii, pagkatapos niya daw po magtrabaho ng, siyempre, iniisip natin pag nasa ibang bansa, ano, mahirap ang trabaho ni Ma'am Jen, parang nasa grocery yata o ganun, na nasa Hawaii siya. Pero yun nga, dahil sa pagmamahal nila sa atin, nagbigay din si Ma'am ng 5,158 pesos. Yan. Pandagdag po yun sa palaro namin. Yung iba doon ay nandito na po siya kasi ito guys, worth nasa 8,000 plus na po ito. Tapos yung mga, siguro yung mga bukya po mamaya, bibigyan din natin ng cash yun para halos at least lahat ng sponsors. At kung meron man sobra, malaking tulong yon sa susunod na laro natin. Wala talagang masasayang dyan. Kaya thank you, thank you po kay Tita na nasa New York, USA at kay Ma'am Jen ng Hawaii. Yan. Kami po ay lubos na nagpapasalamat, ma'am. Talagang napakalaking tulong po nito. Dahil minsan, napakahirap man gawin yung mga games na ano namin, pero talagang sabi nga nila, basta gusto mo ang ginagawa mo, walang imposible, magagawa natin lahat yan. Tapos, napakalaking tulong din yung mga nagsisend ng stars, yung hindi nag-skip ng ads, ganon guys. Kasi alam nyo po kung bakit. Nakabili po kami ng damit na hindi na po nila babayaran. In order po namin to ni Mrs. para sa sayaw po nila. Ito po siya, oh. Yan. O, di ba? Kasi dapat, ito guys, hindi ko, kasi meron po silang sayaw sa piyesta. Hindi ko rin akalain na syempre gusto nila mag-uniform. May mga uniform sila pero syempre gusto nila magkaroon ng uniform. Tayo, sabi ko sa kanila, nag-usap kami ni Mrs. na sasagutin ko na lang lahat ito. Ako na bahala magbayad. O, di ba? Kaya lahat ito i-distribute natin mamaya. So sa lahat po ng mga followers namin, saan man sulok po kayo ng mundo, sana lagi po kayo malusog para mas marami pa po kayong matulungan ng mga tao. Kami po na nandito, wala man kaming maisukli sa inyo pero makakaasa po kayo na mas marami pa pong katatawanan ang ibibigay po namin sa inyo. God bless and more power po sa inyo lahat ng mga sponsors, likers, sharers, followers, subscribers. Thank you, thank you ma'am. Thank you, thank you sir sa lahat. Okay, God bless and bye-bye.